Guys at mga Marikoy, andito tayo ngayon para magbiyak ng sinasabi nilang miracle fruit. Ito yung miracle fruit. At iluluto rin natin to. So ipapakita natin kung paano ba ang itsura nito, yung loob. Kung paano ko iluluto ito. At ito daw iluluto itong miracle at matitikman ko rin kung anong lasa nito pag naluto siya. So ayan, tingnan nyo ako mga ka-idol sa ating paggawa nitong miracle fruit na ating iluluto pa. So ayan, bibiyakin natin to. So ito pala matigas. Matigas siya. So ayan, subukan natin biyakin. Para siyang buko pala ang ano nito. Naka-spot mo kaya? Ayan. So medyo mahirap kasi very strong, no? Saka tumatalbog-talbog siya. Pag mahirap siyang buksan. Kailangan talaga itak ang pabubukas mo. Ayan, tandaan natin. Ayan. Bali ito, bigay lang sa akin ng aking kaibigan, ating kaibigan.
At syempre, papasalamat tayo sa nagbigay nitong Miracle Fruit. Thank you sa ating kaibigan na nagbigay nito.
So, first time lang natin itong gagawin. Pagbiyak. At matitikman natin, first time natin matikman ito. So, mahirap talaga. Natin. Ay, para siyang malubot. Natin. Ay, ganito pala. Saka mabango. Mabango siya. So, ayan. Amin na natin. Itong ating lalagyan. Ayan, ito yung miracle fruit. Ito yung kanyang laman, kulay puti. So, sabi malambot. Ayan, malambot nga siya. Para siyang ano, makapuno. Kulay puti. Yung iba, tinitikman. Try nga natin tikman kung ano lasa. Sarap daw ito. Ano natin? Kaya lasa. Manamis-namis na bakla. Ang lasa niya. Ayan, para siyang kainito. Pagka inano mo siya, iba yung kainito para maano siya.
Kailangan talaga kainin mo din siya. Kasi pag hilaw siya, mahirap nang kuhain. Pero yung balat niya, parang buko, matigas. Saka madami siyang laman. Ay, ba yan, babe? Ha? Kasi pagka hilaw siya, matigas yung laman. Ano pala siya? Parang may kate. May ano siya, may anghang. Ito na lang. Yung lasa ng kanya, di ba tikman ko kanina? Dami rin pala yung pag naluto. Ito na yung bilao ng oh. Ano parang buko. Marami siyang laman. Parang mga ano siya. So, ito lang yung miracle fruit, maraming dalang vitamins. Hindi, nakasum yan ha. Ayan, ang dami. Ayan, pwede siyang ano. Ayan, ito, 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 ito. So, ito na yung ating ubusan na at ating kinuha. So, ang dami ng laman niya, isang ganito. Tawag dito? Kaserola.
Ito yung ating miracle fruit. Ayan yung kanyang laman, matubig. Ilalagay natin ngayon siya sa kalan, pakukuluan natin. So, let's go. Punta tayo para pakuluan na itong ating miracle fruit. Ayan, lalagay na natin. So, yan, sinalang na natin yung ating miracle fruit. Hintayin natin kumulo ng kumulo siya. Ayan, ganyan pa lang ang itsura niya. Puti siya. Na para siyang kainito. So, ayan, nag-iiba na ang kulay niya. So, medyo halu-haluin natin. Ayan, nagda-dark na yung kulay niya.
Medium lang natin yung apoy. Ano na? So, normal lang siya na nagbubulak, nagbubulak. So, ayan ang ating niluluto. Ayan ang itsura niya. Medyo dark ng konti na. Ayan, meron puti-puti pa yung iba. Ayan, medyo dark na siya. Konting ano pa, kulo-kulo natin. Kailangan natin bantayan talaga kasi pag kumulo siya, apaw. Pero yung apoy niya, medium lang. Hindi siya ganun kalakas. Ayan, nagda-dark-dark na siya. Ayan, may mga puti-puti pa ako nakikita. Ayan, katulad niya, may puti-puti pa. Ayan, kailangan talaga natin haluin kasi aapaw siya. So, hinaan natin ang apoy. Para tansyahin natin yung apoy kasi aapaw siya. Ayan, hinaan pa natin ng konti. Yung kanyang buto, talaga hindi na siya itim. Ganyan na talaga ang pagkaputi niyan. So, ang mahalaga dyan, itong ating miracle fruit ay maitim na siya. Ayan. So, ayan ang ating miracle fruit. Maitim na. Ayan, kala mo ano, oh, dinuguan.
Pero may part pang mapuputi. Kaya pinakukuluan pa natin maigi. Konti pa, konti pa. So, ayan mga ka-idol, mga Marikoy. Ayan na yung ating miracle fruit. Patay na natin. So, para palamigin na natin siya dito. Ayan. Okay na yung ating nilutong miracle fruit. So, mamaya, palamigin muna natin siya. Saka natin na pipigaan para makita natin yung kung gaano kadami ang katas niya sa isang ganong kalaking miracle fruit.
3 hours later.
So, ito yung niluto nating miracle fruit. Ilalagay na natin dito. So, meron tayong strainer. Kaya, ipipiga na lang natin dyan.
Yung iba nilalagay nila tela para pipigaan. Wala tayong tela, hindi naman tayo pipiga. Para sinabi sa natin. Ay, ang natin. Lagyan natin. Ayan. Kasi yung iba kasi ginagawa nila kasi ng tela tapos pipigaan nila. So mas okay na dito sa strainer pipiga. Lumayan mo yung strainer. Ano siya? Walang katas, pwede naman.
Ayan, ang ating gawa. Ayan natin. So, bali, ito yung ating nagawang miracle fruit sa isang buo. Naka isang ano tayo. Naka 3/4 tayo. So, ito yung mga pinagsakalan. Mga ka-idol, natapos na natin yung ating miracle fruit na ating ginawa. Tayo ng baso para tikman na rin natin anong lasa ng ating miracle fruit. So, ito na yung ating miracle fruit. Uy, ang sarap pala, mga ka-idol. Yummy. Manamis-namis siya. Masarap pala yung ating ginawang miracle fruit. So, yan, hanggang dito na lang. Bye-bye!